Ayun, hello po mga ka-M C. Ngayong araw uh, ako'y uh, magdidilig ng aking halaman kasi ilang araw po ako nawala.
Ah, wala rin mga mga sili ko dito.
Ayan, tutuyo na ang mga lupa.
Sili.
Uh, samahan niyo po ako mga ka-M C, ako'y magdidilig.
Uh, isang mapagpalang araw po sa inyo mga ka-M C. Ngayong araw uh, ako'y mag, ano, magdidilig ng aking halaman kasi nanunuyo na, ilang araw kasi ako nawala. Ako'y mag-iigib. Ilang araw kasi ako nawala eh. Kaya mag-igib muna, magtiis ng igib kasi tuyong tuyo na. Ah, aking niigiban, tapos ikakarga ko dito sa pushcart. Yan. Yan yung iniigiban ko, tapos doon ko dadalhin sa pinaka dulo. Ayan yung ano building kong ano yan, saan ako nagtatrabaho mga ka-M C. Ayan. Doon ko dadalhin sa dulo nito. Kakarga ko sa pushcart. Yan ako ano magdidilig mga ka-M C. Tuyo na ang aking ano mga pananim, ako'y umigib pangdilig. Yan. Na ilang araw akong wala, hindi na diligan, tuyo na. Kaya igiban muna. Yan oh, tuyo na yung lupa oh. Ilang araw hindi na diligan. You know, tuyo na yung bagong kong tanim pa ano na. Kaya basa-basahin muna natin. Kawawa naman aking ano sitaw, inuod. Hindi na spihan, hindi na sprayhan ng ano, pang insecticide, puro uod oh. Inuod na oh. Oh, wala nang dahon. <laughs> Namumunga na sana eh, oh. Ayan, may mga bunga na. Ayan oh. Ano, namumulaklak na kaso inuod. Hindi namin mabilhan ng pang-spray sa insecticide. Wala pang budget. Kaya mo. Sayang. Oh, wala na mga dahon oh. Piniste ng uod.
Yan. Tuyo ang ano, tuyo ang, ang puno, ang lupa. Walang nangialam magdilig sa ilang araw. Oh.
Tuyo. Walang nangialam magdilig, pero pag magkuha ng
Panggulay, dami nangialam. <laughs> Shout out dyan sa inyo sa nangunguha panggulay. Tuyo. May sili akong bagong tanim dito na sili oh.
Ayan. Inunti-unti ko nililipat.
Yung siling ano, siling pangsigang. Kaya yung aking ano, pitsay saka labanos, may makuha pa pitsay mamaya, makakuha ng pitsay mamaya. Para may magulay mamaya, ayan oh. Pwede na yung kukunin. Ito. Mga ilan-ilan pa. Marami marami pa to. Oh. Ayan. Ayan, may ano, may
sibol na yung pinunlang kamatis oh. Pwede na ano, ipanlipat.
Ako mag ano muna, magdidilig. Saan ko muna tong ano, kamatis. Sayang naman to eh. Malalaki pa naman kamatis to. Sayang na rin yan namin mga sili yan. Sili. Ayan, dito na naman ako sa ano, sa labanos. Natitigas ng lupa oh. Hindi na ano, hindi na didiligan. Ilang araw ako nawala. Hmm. Ang gaganda ng ano. Dalawang araw ako yata na, dalawang araw ako nawala. Di ako kahapon, saka ng isang araw.
Hanggang doon. No, medyo malaki-laki yung ano, mga laman, no. Yan. Mga ilang araw na lang, mga, mga ka-M C, mga siguro ilang linggo na lang, no. Pwede na makaharvest ng labanos. Didiligan ko hanggang doon mga ka-M C. Yan, malawak pa to, eh. Ayan yung ano, yung building. Saan ako nagtatrabaho. Dahil ko pang didiligan mga ano, ilang balik pa to. Layo pa naman ang kinukuhaan ng tubig. Talbos ng kamote, pwede ng ano. Amo yung okra, parang pumangit yung ano, pumangit yung sibol niya. Na tuyo ang lupa eh, oh. Ayan mga ka-M C, tapos na madiligan lahat. Ah, nabasa na rin sila. Ah, basa-basa kahit papaano. Ayan. So ko dito gagawin ano, dadamuhan ko tapos hukayin ko yung lupa, itatambak ko doon sa puno ng labanos. Nalabas kasi yung ano, nalabas yung laman. Parang ano, masakit sa mata. Parang matakpan-takpan. Eh, ano ko yung lupa ukayin. Ano, tsaka ano din kasi ba, sabi nila, pangit daw pag nalabas yung laman.
Ang laki na.
Yan. Yun. Na ano na rin, na basa-basa na rin sila, na diligan na rin. Ayan o. Mga ilang balik din, mga ka-M C, mga tatlong balik din ako. Yan. Tapos kukuha ko ng pitsay pang ulam para mailuto. Yan. Ha. Kukuha ko dito mga ka-M C, ha, na hanggang dito na lang po aking video mga ka-M C. Ay, ito pala yung aking sili oh.
Dami na rin, dami ko palang ililipat dito. Sili,
kamatis, talong. Yan. Ah, mga ka-M C, hanggang dito na lang po aking video at na sa muli, ah, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang suporta at sa uh, panonood ng aking video, mga supporter sa aking mga viewers. Maraming maraming salamat po sa muli. Bye bye and God bless us. Bye bye.
Ayan po mga K M C, yung aking nakuhang pichay para panggulay bukas, para padalhin pa uwi, pang isang ulaman na rin ito mga K M C. Oh. May ilang piraso pang talong na naiwan, oh. Oh, isang ano na rin, isang ulaman mga K M C, oh.